Siya po ay isang fashion model, a pageant enthusiast, an ambassadress, an actress and singer. Pero syempre, mas kilalanin pa natin ngayon ang ating performer of the day na si Plaunie!
Hello po.
Good morning!
Good morning.
Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Thank you.
Uy, nabalitaan namin na two years old ka pa lang nang ma-discover na ng mother mo na may talent ka sa pagkanta. Wow naman, o, di ba? O, oh, nakwento ba niya sa'yo kung paano niya na-realize na mahilig ka pala sa pagkanta?
Actually, yung mommy ko po talaga yung singer. Sa kanya po talaga ako nagmana.
Oh. O, dapat siya nandito, siya na lang kinausap ko.
<laughs> Kaya nung buntis pa lang po siya, kapag daw po nakanta siya, ganun sumisipa daw po ako.
<laughs> Ah, okay. Oh, nice.
Hanggang sa, ayun, nag two years old na po ako. Lahat daw na madampot ko, remote, cord ng electric fan, gagawin ko microphones, la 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 la, ganun daw po.
Gagawin mo microphone. Ayun. In fairness. Pero maiba ako, you were also diagnosed ng polio nung ikaw ay bata. Anong nangyari nung na-diagnose ka? Kwentuhan mo kami.
Okay, nung na-diagnose po ako ng polio, talagang nalungkot po si mommy kasi um, yun nga, katulad po ng kwento kanina, talagang bibo po akong bata, masiyahin, ganyan.
Mm-hmm. Okay.
So, nung na-diagnose po ako ng polio, naawa po si mommy kasi nakita po niya na habang yung mga bata nag- natakbo sa daan, ako kalong-kalong lang niya, tinitingnan ko, pinapanood ko sila na naglalaro.
Mm-hmm.
So, ayun po, one time, bigla pong um, nag-ano po si mommy, pumunta po siya sa Landayan Church.
Okay.
Nagmakaawa po siya doon na sabi niya na, sabi, opo, pagalingin niyo na tong anak ko kasi nag-iisang anak ko na to.
Pagalingin ang anak ko. Ayan. Mm-mm.
Kasi um, yung parents ko po, two months old baby pa lang ako, naghiwalay na sila. So, ang pinagdasal po ni mami na ako na lang daw po yung meron siya.
Okay. Para may kasama si Mami.
Opo, kaya sana man lang daw po, eh, mag- lumaki daw po ako ng maayos, ganun.
Oo.
Tapos ayun, pagka-uwi, pagka-uwi po namin, pagkababa niya sa akin, bigla na lang daw po akong tumakbo.
Ayun.
So, yun po, parang naiyak, naiyak si mami.
It's a miracle.
Talagang miraglo, miraglo po talaga yun kasi dalawang hospital po yung pinuntahan namin eh.
Oo.
Nag- Nag-diagnose sa akin ng polio.
Tapos sabi parang walang, okay.
Walang lunas daw po, di ba? So, ayun, miracle po talaga.
You're very blessed, di ba? At ngayon, oo, ngayon, isa ka ng, de- uh, I mean, nag-aaral ka ngayon ng dentistry.
Yes po, dentistry.
So if you're the dentist, kamusta yung ngipin ko? Hindi, biro lang. Pero syempre, kamusta naman ang iyong pag-aaral?
<laughs> Ayun, okay naman po. Medyo mahirap-hirap po talaga yung dentistry.
Napagsasabay mo naman sa iyong singing career.
Uh, mabuti naman po na pagsasabay ko. Pero medyo mahirap, pero syempre kakayanin para sa pangarap.
Ayun. Ayun. Syempre, marami kang mga uh, ginagawa ngayon, gaya ng akin nabanggit kanina, no? Pero what are your plans when it comes to your singing career? Do you have any plans na mag-release ng original songs in the future? Kwentuhan mo kami.
Opo. Um, actually, meron na po akong mga nasusulat ng mga kanta, pero hindi ko pa po siya natatapos.
Okay.
<laughs> Palagi lang po yung nasisimulan, tapos hindi natatapos, ganyan.
Ayun. Oo. Time will tell, oo.
Pero ngayon po, medyo patapos na po yung may Tagalog po ako in English song. So, yan.
Ayun.
Abangan po natin, guys.
Tungkol saan yung mga songs mo?
Love song.
Love song.
Opo.
Ano ba yung nakarelate ka ba pag ganyan?
Or friends, or kwento mo?
Mm. Wala, parang kung ano lang yung pumasok sa isip ko na gano'n, halimbawa manood ako ng movie tapos parang mm, gano'n lang.
Ah, ganon. Creative juices mo yan eh. Oo. Ay, may upcoming events ka ba na gusto mong imbitahan ang ating mga ka-R S P? And of course, let them follow you on your social media accounts.
So, um, follow me on my social media accounts, guys, para ma-update kayo kung ano yung mga upcoming events ko. Yun lang. Thank you.
Ayun. At gusto na namin syempre marinig ulit ang iyong napakagandang tinig. Kaya naman, ladies and gentlemen, and in between, narito po muli si Plaunie.
Tickles Music Covers.
To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, and to run where the brave would not go, to right the unrightable wrong, and to love pure and chaste from afar, to run when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march, march into hell for the heavenly cause. And I know if I'll only be true to the glorious quest, then my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. My rest. And the world will be better for this, that one man scarred and covered with scars, Still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star, to reach the unreachable star.